Kain. Ayan. Nilagang baboy at bahaw na kanin ng aming ano ngayon, di ba?
Sarap. Pakpak.
Pakpakin ng mga bakla. <laughs> Bakla talaga pagpakpak. So, ayan siya guys.
Nilagang.
Nilagang bat, pata.
Pata.
Hi guys. So, kain.
Ayaw.
Ang ulam natin ay pata.
Anong plano? Ay, anong plano? May nilagay ka na pala dyan. Kala ko nagpaplano ka. Pitik na pitik ka.
Yan, ilalaglag din niya yan. Tanggalin mo yung ilaw kasi napapansin niya eh.
Alam mo ba yung electric fan? Sina Amanda? Masa ba naman? Hoy, baka magsubo-subo ka dyan, ha?
Mm. Austin! Austin! Ay, ang likot talaga. Kumain ka na? Kumain ka. Hindi ako.
Hi guys! Uh, may habal-habal po tayo ngayon. <laughs> May habal-habal. Ayan po si Bawi po, yung ating habal-habal po. Bakit, bakit naghabal-habal ka na ngayon na?
Mahirap ang buhay kaya natin kita.
<laughs> Naghabal-habal na po si Bawi ngayon. Bakit ka naghabal-habal, Beshi?
Kasi ano, kailangan ko ng pera. <laughs>
<laughs> Ang success mo na nga, ang yaman mo na, may kondo ka ng sampung kondo, tapos naghahabal ka. Joke lang.
So ano na?
<laughs> Oo.
Saan tayo punta?
So, um, po...
Hindi, hindi, actually, hindi po kami maghahabal-habal. Magde-date po kami ni Oyo.
<laughs> Paano kilig? <laughs> Parang ano, parang natakot.
Mm.
Eh, kumusta ka na pala, Beshi?
Okay lang, ito. Miss na kita.
<laughs> Ayan guys, oh. Ay, ito yung motor mo.
Oo.
Parang ang ganda ng motor mo. <laughs> So, kumusta ka na pala?
Eh, okay lang.
Ha?
Busy, busy ako kaya hindi ako nakapunta eh. Nag-chat nga sa akin si, ano, eh, si Yuki pala si Renard.
Alam?
Eh, sabi ko busy ako, hindi ako makapunta.
Mm-mm.
Nung birthday nga, matagal na sinabi sa akin yun eh.
Ang pwede.
Pati binyag.
Anong binyag? Hindi ka rin pumunta?
Inaanak ko yan eh.
Oo.
Inaanak ko anak niya.
Ay, so ano pala tayo, pare? <laughs>
Pare, mahal mo daw ko. <laughs>
So, ayan na. So, andyan si Bawi. So, um, alam naman yun, busy ka talaga.
Oo. Busy naman ako.
Kiss na ako. <laughs> Oo, so kiss mo na ako. <laughs> So, ayan na guys ha. So, saan tayo mamaya? Saan tayo mamaya?
Ah, pupunta, ano, um, pupunta tayo sa ano, yung tayo lang dalawang nakakaalam.
<laughs> Kaya guys, ano na? Thank you, Bawi. So, hindi, sinunod talaga ako ni Bawi kasi nga, may lakad din siya doon. Ang pupunta ko kina Didong. Bye! <laughs> So, ayan guys, um, sa, magde-date muna kami ni Bawi ng aking bestie na sobrang na-miss ko. <laughs> Na-miss ko talaga si Bawi. Bye guys! Bye! Kami kay Didong at kay Miss D ngayon.
Ito na, tapos dalawang baso na nainom ko.
Mm-mm, hala. Si Bawi.
Sabi, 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 sabi ko, nagpa-laboratory kasi ako, di ba?
Oo.
Sakit ako, di ba? Ganyan, ganyan. Nakainom kasi ako pag <laughs> sabi ko gano'n, ala, ang pangit ng result ng laboratory ko. Mamimiss ko kayo. Goodbye, guys.
<laughs>
Maraming tao sa akin. Nilasing kasi ako eh. Alam mo, nagising ako alas diyes na. So, mga alas dose, sabi gano'n. Miss D, ano nangyari sa iyo? Ganun, ganyan. Sabi ko, drunk post yun eh. Hayop. Ba't kami naman may gamot na ganyan, ganyan?
May gamot. Oo.
Hindi, na-try ko lang kasi ng dalawang tagay lang. Nahilo ako. Alam ba sa ako nakatulog dito na? Si Lupin umuwi na. Yung boyfriend.
Ba, ba, iniwanan ka ni Lupin? Iniwanan ka ni Lupin? So, ayun na siya guys.
Umuwi na siya ay.
Oh. Ah, so ano lang pala yun? Kalasingan lang pala yung nangyari kahapon.
Oo, sorry talaga. Sorry.
Mm-mm. So, alam na...
Pati mga manager ko, mga kasama sa trabaho, nyeta ka!
Tawag na.
Ano to? Ano talaga totoo? Tas sakit mo, ganyan, ganyan. <laughs> Ko, nalasing lang ba ko kagabi?
<laughs> Kagabi.
Nalasing lang pala.
Alam mo ba, one month hindi ako uminom na.
One month hindi ka uminom?
Oo, kasi may pneumonia nga ako, di ba?
Mm.
At least, yung, wala na akong pneumonia, wala na, as, wala na, sa acid nila nagamot, sa acid.
Acid.
Wala na akong pneumonia, wala akong ubo, wala, as in, wala lahat. Burado na lahat yun. Eh, parang, na, na, ang result kasi na, na parang ang saysay ng result ko, may enlargement sa puso, konti lang, ganyan. So, may gamot lang akong inumin. Ay ko, pwede ko uminom, Dok? Ay ko, dahan-dahan lang, sabi ni doktor. <laughs>
Wala akong sinabing hard or ano?
Bawal, wala, wala, wala.
Wala, basta kahit
Ah, pero
As in, wala talaga. Ang result ko, okay lahat.
Oo.
Mataas lang cholesterol ko. Cholesterol lang naman yun. Yung bawal.
so pwede ka nang uminom.
Bawal. Oh, pwede uminom.
Pero hindi sobra.
O, sige na, mag-inom na tayo, sana.
Oo. Tapos, sabi ko ganun. Ang nakakatawa sa akin, cholesterol lang naman ako, bawal sa baboy.
Mm.
Eh, tigas ang ulo ko, nagbaboy ako kasi nga, andyan si Lupin kagabi, pulutan daw niya. Pero, dalawang bote lang naman. Sa akin, dalawang ba, di, ano, Red Horse.
Na, Jean.
Dalawang, ano lang ako, dalawang sagay lang ko. Yung parang, nahihilo ako, Lupin. Kasi magwa one month akong walang inom eh, walang yosi.
Inom.
Ganyan. Kasi nga, ano, ang kasala, kasalanan
Baka nanibago.
Mm.
ko naman talaga yung wala ako dati, di ba?
So wala palang nangyaring kababalaghan kay Miss D.
Puyat ka, ano ba, yosi.
Puyat.
Kalasingan lang pala yun.
Tapos, ang nakakatawa pa doon, once a day lang ako kumakain.
Yun lang.
Yun lang, eh, yung immune system ko bumaba.
Yun lang.
Bumaba.
Uh, post mo, maraming maraming nagsusumbong ng mga sakit. <laughs>
Oo.
May mga nalaman.
Kami nga, mas malala pang sakit namin, lumalaban kami, ikaw ngayon. Ah, sorry. Ano ba talagang post ko? Pagtingin ko, hala, binura ko yung post ko talaga.
Ah, so nalasing ka lang pala kagabi.
Mm.
Kasama yung boyfriend mo.
Oo. Drunk post lang. Kasi yung boyfriend ko, magwa one month din nakapunta din dahil busy kasi may, may work na siya, pinasok ko sa work eh.
Mm-mm.
So waiter siya sa just Samgyupsal sa Malate.
Mm-mm.
So one month siya hindi, uh, mag, mag, magwa one month na siya pumunta. Kagabi lang kasi nga, ang duty niya mamayang gabi pa kasi, mamayang gabi. So pumunta siya dito gabi. Kaya nga, pwede ako pumunta ngayon kasi kinabukasan ang, ang pasok ko gabi pa.
Gabi pa.
Seven, ah, six o'clock pa daw ng gabi. Pumunta ka, pumunta siya. Na, tagay ako, tagay ka. Sabi niya sa'yo, tumagay ka ng konti. So, actually, sabi naman doktor, pwede naman konti pa, unti-unti lang. Yung doon nga sa paunti-unti nga, siyempre one month na hindi ako uminom, di ba? Bigla akong nalasing. Ay, nalasing ako, bi, ganyan, ganyan. Inaantok na ako, sabi niya, uwi na ako. Umuwi na daw siya. Uwi, umuwi ka na.
Tapos nung nalasing ka, nag-post ka.
Pag uwi niya, lala, nag-post talaga ako.
Tapos may mga nag-chat sa kanya na nalaman niya na rin may mga sakit din
Ha?
Ah, oh, kami nga, ang, ang lubha ng sakit namin.
pala.
Ako may ganito ga, ako may cancer ako, ganyan, ganyan. Lumalaban ako, Miss D, tapos ikaw hindi. Ha? Ano ba talaga?
Ba't buti hindi ka na-block?
May nabablock ba yun?
Mm.
Hindi naman, ano naman yun eh.
Yung post mo na mama- mamamatay na ako.
Lalaga na to, Miss D. Laga na to.
Oo, lalaga yan.
Mamamatay na ako, di ba sabi mo?
Hindi. Gusto mong kumain? Wala akong pa- kanin pa pala.
Hindi, okay lang. Hindi, hindi. Okay lang. Alis din ako.
Ito, may ano, adobo.
Hindi, okay lang. Okay lang.
Tapos, yun nga, binura ko na.
O, binura mo na yung post mo.
Kasi ang post ko pala na, hmm, ang pangit ng result ko. Mamimiss ko kayong lahat. Goodbye. Dami tumatawag sa akin, dami. May tumawag sa number ko. Minumura ako, putang ina mo, lumaban ka, ganyan.
Mm-mm.
Hindi po ako mamamatay. <laughs> Hindi po maluba. Hindi po maluba ang sakit ko.
<laughs> Kaya pala.
Oo.
Mm-mm. Kaya pala, to the rescue, nagpunta ka talaga ako dito kasi ano.
Pati producer ko sa, pati producer ko sa, sa Canada, sa, sa Switzerland, na mga mag-show ako doon. Miss D, makakarating ka pa ba dito sa amin?
Gag.
Oo po, ano lang po yun, lasing. Ba't ka uminom? Na-try ko lang naman, na-miss ko lang naman. Tsaka hindi naman ako walwal kagabi.
Mm.
Dalawang tagay nga lang ako. Alam mo yung Red Horse, dalawa.
So ayan guys, at si Bawi, andito si Bawi.
Nahilo talaga ako. Ang tangina eh. Dalawang mucho nga, kaya ko nga dalawang mucho mag-isa. Edward!
Sino Edward?